Isa sa mga pinakamahalagang bagay na maituro sa ating mga anak ang pagiging independent. Marami kasi silang kakayaning gawin kapag hindi problema sa kanila ang tumayo sa sariling mga paa. Ang nakilala kong working mom na si Kath, bagamat three years old pa lang ang anak, tinuturuan na raw niyang maging independent.
Maraming nagte-take for granted nito sa mga anak nila kasi iniisip nila, bata pa yan, okay lang yan na nandito tayo palagi, tumutulong tayo.
Hmm, yeah.
Pero ikaw, una, ano ba muna ang definition sa'yo ng independency pagdating sa children?
For me, ang independency po is yung magkakaroon sila ng sarili nilang choice.
Mm-mm.
May sarili silang desisyon.
Sinisimulan daw ni Mommy Kath na turuan si Ken maging independent sa pamamagitan ng mga simpleng gawain.
Nag-start po kami around two, two years old. So, tinuruan ko siya little by little na, ah, mag-pick up ng toys.
Yeah.
And then, sabi ko, um, hindi pwedeng laging may magliligpit for you.
For you.
Yeah. Kapag kalat mo, ligpit mo.
Is it all, ikaw ang magpilig?
<laughs>
Is it because also you're a working mom? Siya.
Yes, opo. Lalo na pag, ah, since graveyard shift po ako.
Oo.
So, um, bago sila matulog, sila mag-ama, maglalaro pa yan. So, makalat talaga. Sabi ko, oh, no one will clean up <laughs> for you.
For you, that's Ken.
So, kailangan marunong ka mag-clean up ng toys mo.
Oo. Mag-clean.
Yeah.
Bilang panganay, maaga rin raw natutong maging independent si Mommy Kath.
Maaga akong natutong bumili ng pandesal sa kanto. <laughs> Yung mga ganon, um, sa chores, maghugas, magwalis.
Yes. Oo. Oo. Some might say na, grabe naman, two years old pa lang, three years old, tinuturuan na ng independence. What do you think is the importance of child independency as early as the formative years?
Ma-build ko yung self-confidence niya na, Mami, kaya ko to, kahit hindi mo ako tulungan, kaya ko to.
That's right. Oo. Hindi ibig sabihin pinapabayaan mo na sila.
Ah, yes, opo.
Pero kasi napansin ko sa mga anak ko, the more ako nandyan, the more nila hindi gagawin kasi alam nila nandyan ako.
Ne- <laughs> Ah, nag-activity kami. Mga writing, coloring, more on. Tas, hinahayaan ko lang po siya. Okay, mami, I got this. Gaganon pa siya.
Ready ka ba na maging independent siya enough na dumating ang panahon, Mama, I got this, alis muna ako. Ready ka ba doon?
Confident ako doon.
Ako talaga, I'm, I'm a firm believer of letting the kids out early.
Opo.
Hindi masyadong na-exercise yung, uh, will to chase for your dreams when you are in your comfort zone.
Yes. Mm.
And that is family, diba?
Yeah.
Hinahayaan daw ni Mommy Kath magkaroon ng sariling desisyon si Ken pagdating sa mga simpleng bagay.
Hinahayaan ko lang po siya.
Damit.
Yan, yung mga damit, toys, ganyan.
Yan.
Hinahayaan ko lang po siya.
Oo.
Then, kapag siguro yung mga like bigger things na na parang hindi niya kayang pagdesisyonan, ako po yung nagde
Para kay Kath, hindi dapat baliwalain ang sariling desisyon ng ating mga kids kahit pa gaano sila kabata.
Have them listen.
Yun.
Kailangan, hindi lang sila yung nakikinig sa atin, nakikinig din dapat tayo sa kanila.
Yes.
Kasi yung mga ganong age, meron silang desisyon, meron silang choice.
Thank you, Mama Kat, for being with me.
Yeah.
At palagay ko, uh, marami sa mga kapatid natin ang natuto ngayong araw na to to listen and to give the floor to your children para matutunan din nila to be independent.
Hopefully. <laughs> Yeah.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.